Mula pag-aasikaso, pagmamahal, pag-aalaga ay hindi ako nagkulang, lalong-lalo na sa kama. Kung saang parte ng katawan ko gusto niyang pasukin sa akin ay ayos lang. Hindi ako nagkulang sa kanya sa posisyon, sa pagsubo at sa lahat ng ikaliligaya niya. nineteen years old ako at ang ka-live-in ko naman ay twenty-three. At nakashare kami sa bahay ng kuya niya. Nagtatrabaho siya bilang sales clerk sa shopping center. Kasama niya sa trabaho ang kuya at ang tito niya. Pagdating ng umaga, mauna akong gumising sa kanya, ipagluluto, ipag-aayos ang susuotin. Para kako, pagkagising niya kakain na lang at maliligo na lang siya. Iisa lang ang cellphone namin at madalas ay siya yung gumagamit. Pag nasa trabaho naman siya ay iniiwan niya yon sa akin. Tuwing umaga ay nagpapaalam siya sa akin na mag-C R at inaabot yon ng isa't kalahating oras. Hindi naman ako nag-iisip ng kahit na ano since alam ko nga hindi niya kayang gawin yun sa akin. Siya yung tipo ng babae na dinadasal ng bawat babae. Lalaking maalaga, mapagmahal at maasikaso at higit sa lahat ay hindi ko nakikitaan na kaya niya akong lokohin. Palagi rin siyang ganado sa akin. Nagagalit na nga ako sa kanya dahil palagi na lang eh araw-araw ay ginagalaw niya ako. Iniintindi ko yon kasi ang sabi niya ako yung pahinga niya. Ilang araw ang lumipas ay tatlong gabi akong nananaginip na may babae siya. Naghihinala na rin ako sa kanya dahil palagi siyang tago kung gumamit ng cellphone. May isang babae na pinagseselosan ako at pinablock yun sa kanya ng hipag ko. Dahil nga palagi namin yung pinag-aawayan. Kinaumagahan, nakita ko na may connection na naman sila sa M L. Libangan lang daw at nagduduo lang naman daw sila. That time, nag-iiyak na ako at nagmamakaawa na ako sa Diyos na bigyan niya ako ng sign kung may babae ba talaga yung asawa ko. Dahil pagod na pagod na kako akong umiyak parati. That time, hindi ko alam kung bakit bigla na lang akong dinala ng kamay ko sa Facebook. Nagtingin ako ng ibang account hanggang sa may nakita ko na pamilyar na account. Habang binubuksan ko yon ay nanginginig yung kamay ko at nagdadasal na sana wala lang yon. Pero mali ako. Doon ay nalaman kong lahat at nasagot yung lahat ng katanungan at lahat ng nasa isip ko. Na halos magalit siya ng sobra dahil baliw na daw ako. Sinabihan pa akong isip bata at bobo. Hindi na ako nakapagpigil ng mga oras na yon. Sinugod ko siya sa trabaho. At isa sa mga katrabaho niya ay nalaman kong three weeks na silang nagkakamabutihan. Hindi ako yung tipo ng babae na iskandalosa kaya't ang ginawa ko, pinatawag ko na lang sila sa office. Doon mismo sa pinagtatrabahuhan nila since kilala naman ako doon. Doon ko sila pinagmumura at sinisigawan dahil nga yung babae nakakachat ko pa. Na kesyo may pag-a-advise pa sa akin. Pamilyadong tao rin si babae, may asawa at higit sa lahat ay malaki ang tanda sa asawa ko. In short, parang nanay na siya ng asawa ko. Galit na galit ako that time at nagmamakaawa yung babae na patawarin ko siya. Lalo na yung asawa ko. Na ayoko sanang ma-stress kasi buntis ako pero sobra na sila, sobrang sobra na sila. Pagkatapos noon ay nag-resign yung babae at sinabi ko sa kanya na sasabihin kong lahat sa asawa niya. Pag uwi namin sa bahay, gusto kong sumigaw, gusto kong saktan, at gusto kong patayin na lang yung sarili ko sa sakit. Hindi ko malaman kung anong mali sa akin, kung anong kulang ko. Magmula pag-aasikaso, pagmamahal at pag-aalaga, hindi ako nagkulang. Lalong-lalo na sa kama. Dahil kung saang parte ng katawan ko ang gusto niyang pasukan sa akin ay ayos lang. Hindi ako nagkulang sa kanya sa posisyon, sa pagsubot sa lahat ng ikaliligaya niya. Manghihingi sana ako ng advice, Mami Len. Nagsasama pa rin kami ngayon at nakikita ko namang nagbabago na siya. Pero hindi na kasi maalis sa utak ko ang lahat. Letter sender, Lorraine ng Bataan.
Pansin ko lang na yung mga babaeng binibigay lahat, yun yung madalas maloko. Hinay-hinay tayo kasi buntis ka. Hindi ka nagkulang, hindi lang siya nakontento. Yung binigay mo ng lahat pero nagawa pang magloko. Sa pagpapatawad instant, walang challenge na naganap. I mean, automatic na pagpapatawad. Huwag ka nang mag-expect ng mabilisang tiwala agad-agad. Palagay mo, mabibuild mo yung trust ng ganon instant. Hindi, bakit? Hindi naman kasi niya pinaghirapan eh. Hindi niya pinaghirapang makuha sa'yo yung second chance. Kaya mag-expect ka na ng more pagdududa, hindi pagkakaintindihan kasi nga nasira na. Isa sa pinakaimportante sa pagsasama ay tiwala. Ang tiwala inaabot ng taon bago mabuo. Pero isang segundo lang para masira. It took a long time bago maayos. Very long, Mima. Ang pagpapatawad naman kasi madali lang naman eh. Yung pagbuo ng nabasag na tiwala, yun ang mahirap. Pag tiwala ang nawala, apektado lahat. Respeto at pagmamahal, damay-damay na yan. Ang tiwala kasi parang pambura. Lumiliit kada magkakamali ka. Pinatawad mo ng ganun lang o edi panindigan mo na lang.